Ayun na nga po, ayan na po yung multong nalabas tuwing gabi. Ayan na po, palapit sa amin. Ayan, nawala na nga po. Ayan, lumabas ulit. Ayun.
Dito mo sa simba din.
Pasay, pasay. So, oh, save out pa. <gasps> Bati mo naman ng mga T F C.
Binabati ko nga pala mga T F C sa D I Y, lalong-lalo na dyan sa pating gulang-gulang, yung mga malalapit dyan.
Oo. Oo. Lalo na sa Liberua, no?
Sa Tropa, Extreme X-Men sa
Oo. Saint Anne.
Saint Anne. Then, sorry ko naman.
Yan, yan. Ako na, mm, so, okay. Yan. Yan. Una-una, thanks to my mom for my shirt, for my polo. Pakala mo lang rin nakakatiyo lang. Binabad sa ano, aircon.
Endorser ang puta.
Yung, pati sa ano, pati sa sapatos ko, ayun, nasisira na. Ang ina, one thousand four hundred fifty daw sa Saint Anne. Ayun, tingnan mo, oh, ay sisira na.
Sira na nga.
Oo.
Magkano, magkano?
one thousand four hundred fifty. Pati yung ano,
Binabati ko nga pala yung mga taga-utak yan. Yung mga siraulo dun.
hmm, <laughs> yung mga ngingilong. Ay, ay, binabati ko nga pala aking mahal. I love you.
Sa kanan, sa kanan. Hi, May.
<laughs>
Hello.
Sa C P ko. Makikita mo na sa YouTube ko. Yeah.
May, antayin mo lang. Mapopost ko.
Sino bang mayon?
Mayra, hindi yung na,
Oh, oh.
hindi na gano'n na. Hindi yun.
Mali yun, mali. Ay, binabati ko nga din pala yung catcher galit namin.
Oo, yung tao yun. Yung si May, kahit galit kami dun. Dahil sa kotse niya.
So, hindi kami pinagbintangan, hindi kami talaga kami.
Ayos lang. Ayos lang.
Pag, pag napanood mo naman, pag napanood ito, dahan-dahan ang subo. Baka, baka lumuhod ka.
Basta isipin mo lagi na umabot man hanggang lalamunan, kaya mo, iluwa mo lang.
Nandito ka. Ayun. <laughs> May ulitan naman eh.
At ulitin mo ulit. Hindi pa naman huli ang lahat. Okay?
Hmm, oo. Wag, wag kang mag, ano, huwag kang matao, magbigay ka sa iyong ama.
Mag-share ka.
Share your blessing. Yan. Ay.
May kasabihan nga tayo na, anak, sabi mo, ako naman.
<laughs> Na, tatay, sobra na, tama na. <laughs>
Ayos to. Okay, bye-bye.
Sign out. Okay.
Ano ba ba? Sige.
Guys, tama na.
Sige, meron ba?
Yun na ba ba?
Kakanta ko kayo.
Na, bye. <laughs>